Bibili ako ng pangkalyos para naman matuwa si Azon. Isasabay ko na rin yung pagpapaparlor natin, ha, na hindi natuloy kahapon. Kaya mag-ready ka na. Okay.
Manang, okay lang ba sa inyo, Manang? Dito tayo nag-hangout? Eh, pwede naman kitang libre sa aircon kapihan.
Naku, gagastos pa tayo. Eh, masarap naman ang kape nila dito. Relax ka lang. Mamaya pa ang balik ni Ma'am Azon. At saka wala naman dyan yung mga amo mo, di ba?
Ah, alam niyo, Manang, kung saan nagpupunta si Ma'am Azon? Eh, napapansin ko kasi napapadalas ang alis niya, driver lang kasama.
Ay, nako. Hindi ko matatanong si Ma'am Azon. At baka sabihin, bakit ako nangingialam?
Eh di, itanong niyo sa driver.
No? Eh, mas lalo na. Eh, kung isumbong ako noon, ha? Hindi naman natin kaklose yun eh.
Ah, alam ko na. Bakit hindi niyo tanungin si Apo Berta? Di ba tropa ho niyo yun?
Nako, hindi bali na. Ayoko makipagmarites doon. At baka ako pa masisi sa nangyayari. Eh, napapansin ko kasi, nagkakalayuan ng kalooban si Ma'am Lucy at saka si Ma'am Azon.
Eh, hindi niyo naman ho kasalanan yun, Manang. Bigyan na lang natin sila ng parehong panahon para magkaayos sila.
Baka kulang lang sila sa bonding, ano? Tulad nung nangyari dati kay Cheska tsaka kay Ma'am Lucy.
Pasasaan ho bang magiging okay din sila?
Nay, papunta na ako dyan. Magbihis na kayo. Baka mamaya hindi pa kayo naliligo, ha?
Ito na nga, papunta na ng banyo, maliligo na. Oh, ito nga oh, ayan oh. Tingnan mo oh, nakatapis na ako. Oh.
Ang OA nyo, ha? Sige na, magbihis na kayo. Nakakadiri kayo, hindi pa kayo naliligo.
Eh kasi ayaw mo maniwala eh. Akala mo nagsisinungaling ako.
Sige na, Nay. Papunta na ako dyan. Magbihis ka na.
Sus! Nakita mo naman lahat yan nung bata ka. <laughs> Ikaw talaga, sabay pa nga tayo maligo, di ba? O siya, sige na, maliligo na ako, ha? O sige na.
Hello, Mamita. Bakit po kayo napatawag?
Hello, Joyce? Ah, iya, pasensya ka na sa abala, ha?
Ay,
Pupunta ba dyan si Lucy?
Mamita, wala naman po siyang sinasabi. Tagal niya na nga pong hindi napunta dito eh.
Ah, Mamita, bakit niyo po hinahanap si Lucy?
Eh kasi, Iha, hinahanap siya ni Jessica. Ang sabi niya sa akin, pupunta daw siya dyan.
Ay, baka po on the way pa lang po si Lucy dito.
Oo, siguro. Baka nga, Iha. Baka nga. Oh, pasensya ka na sa abala, anak, ha? O sige, bye.
Okay po.